I move to elect Representative Antonio Tonypet Albano as Deputy Speaker, Vice Representative Gloria Macapagal Arroyo.
Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved.
Sa ganyang paraan sinipa ng Kamara sina dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao City Representative Isidro Ungab bilang Deputy Speakers ng House of Representatives. Ang mga pinalit sa kanila, sina Isabela Representative Antonio Tonypet Albano at Lanao del Sur Representative Yasser Alonto Balindong. Ito na ang pangalawang demotion o pag-alis kay Arroyo sa posisyon sa Kamara ngayong taon. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, tanging sina Arroyo at Ungab lang sa 9 na deputy speakers ang hindi pumirma sa resolusyon sa suporta sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Mahalaga raw ang resolusyon na nagpapakita ng pagkakaisa para ipagtanggol ang mababang kapulungan. Ang hindi raw paglagda ng dalawa ay pagpapakita na iba ang kanilang posisyon sa pamumuno sa Kamara. Kaninang umaga, muli namang iginiit ni Arroyo ang suporta kay Romualdez. Paliwanag ni Arroyo, hindi siya nakapirma sa resolusyon dahil nasa abroad siya. Simulat sapul daw, buo ang suporta niya kay Romualdez. Wala rin daw siyang anumang sinusuportahan para mapaalis sa posisyon ng House Speaker. Sa huli, sinabi ni Arroyo na maintriga talaga ang politika. Wala na rin daw siyang magagawa kung may nagsulsol na kay Romualdez. Sa programang The Big Story ng One News, sinabi naman ni former political advisor Ronald Llamas na hindi na dapat ikagulat ang pag-alis kay Arroyo.
Not surprising development na tinanggal na talaga si Deputy Speaker Ungab at saka si Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo. I doubt if it's about principles as ex-President Duterte was explaining. No? I think it's more about politics as usual.
Alliances.
Yes, it's about alignment, realignment. It's about political loyalties.
Ang basa pa niya sa mga nangyayari, last year pa nag-umpisa ang pagkabuwag ng Uniteam.
But it already started last year. Maraming mga explosions. Yung pagtanggal kay former President Gloria Macapagal Arroyo as senior deputy speaker ay in a way started it all. Yung Tambaloslos incident exacerbated this unraveling of the Uniteam. At mas lalo itong nag-unravel nung tinanggal yung intelligence at saka confidential fund ni Vice President Sara Duterte at yung pagbabago ng posisyon ng gobyerno tungkol sa pagpasok ng International Criminal Court a few weeks ago.
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.